Wala ba ba? Ah, luto na yan. Be, tikman natin.
Bong!
Ano, Bong?
Sarap.
Guys.
Ayan mga idol, oh. Nagsikap talaga siya na magluto ng ulam mga idol kasi wala kaming ulam ngayon. Oh, laki pala ng ulam mo, buddy.
Tuyo. Galing sa kanal.
<laughs> Ayun guys, sige, magluluto siya ng ulam, oh. Nag-ano, nag-iihaw. Wala na ibang makikita na ulam eh. Yan na lang. Anong tawag yan sa Tagalog? Pako? Ah, pakol?
Bisaya, pakol.
Pakol pala yan. Ayun oh, yan ang pakol guys. Ang lalaki oh.
Si Pakuldo.
Ah, so, <laughs> nabalatan na.
Guys!
Oh, luto na yan guys. Oh, kain na na. Abakbaka na guys.
Ito pag hilaw pa. Ay, puta.
Eh.
Yan guys. Tuna yan guys, tuna.
Wala ba ba? Ah, luto na yan. Be, tikman natin.
Bong!
Ano, Bong?
Sarap.
Guys.
Patay guys.
Ayan, ito lang ulam namin guys ngayon.
Lagyan natin sa
Yan, kasama-sama namin ng mga tropa. Oh.
Uy, mga tropa, mga ano yan. Shout out yan ah.
Malaman pala.
Tropang guys.
Malaman.
Tara, tropang guys.
Pakol. Yan, oh. Shout out sa aking mga kasamang driver, oh. Yan.
Mga tropang guys.
Tropang guys dito.
Ito guys, ang buhay ng truck driver.
Tropang guys, oh.
Kain muna kami guys, kaya baka maubusan ako guys. Kain muna ako guys. <laughs> Kain muna ako guys, kasi baka maubusan ako. Ah.
Pre. Song. Ah. Bakit ko?
Oo. Talaga yun.
Ano ba ito? Ano? Ano ba galing pre? Saan tungol? Yung ano niya yun?
Ay, ano?
Wala na pagkain.
Side B boy. Baliktarin mo boy. Yan, baliktarin natin yan kay para ano, side B.
Ano sa mga?
Yan. Yung magandang tirada.
Ano?
Ta, tigas ng balat ah. Oh.
Upak trip.
Yan, oh. Mga ano.
Malaman mga idol.
Sabi na.
Ataw, Chief.
Oh.
Tao.
Ataw ah.
Malaman oh. Ah.
Lolo ko, makunas eh.
Guys.
Yan. Ah. Mahanghang.
Ano ba ang isda ba,
Hmm? Isda yan. Ano ba yan?
Ito siya, pisngi oh. Ang ngipin niya, no?
Ang ngipin oh. Laki pa lang ng ngipin oh. Ayun guys, oh, ngipin oh. <laughs> Solved na mga idol. <laughs> Solved na.
Kanya-kanya na pulasan mga idol.
<laughs> Malaman. Alright. Hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa inyong pagpanood mga idol. God bless and ingat kayo lagi. Bye-bye. Oh, shout out.
Shout out mga idol.
Seryoso kayo dalawa.
Binabati nga pala si Chief Tariman.
Bye-bye mga idol.